Ibinahagi ni Pastor Julius Bermudez sa programang Count Your Blessings nina former Governor Czarina ‘Cherry’ Domingo-Umali at Doktora Kit de Guzman ang kanyang testimonya sa kabutihan ng Panginoon. Kwento niya, bago siya naging pastor ay nag-aral muna siya sa isang Bible school sa Quezon City matapos umano siyang sabihan ng isang pastor mula sa Mindoro na siya ay may calling. Pinadalaan niya siya nito sa naturang Bible school at sinabihan na siya'y susuportahan, ngunit lingid sa kanyang kaalaman na panalangin pala ang ibibigay nito na suporta. Sa kadahilanang puro panalangin ang natanggap niyang suporta, tumugon aniya ang Panginoon upang mairaos ang kanyang mga pangangailangan sa pag-aaral.
Ayun yung sabi ko, napakabuti ng Panginoon, no?
Hmm, grab
Kaya wala akong binayaran sa tuition fee, sa dormitory, maging yung mga pagkain ko ay may nagpro-provide.
Wow!
And naka, napakabuti ng Panginoon.
Hmm.
Until now, hindi ko alam kung sino yung mga tumulong sa akin.
Ngunit noong mga unang taon umano ni Pastor sa ministry ay nakaranas din siya ng aksidente na muntik nang bumawi sa kanyang buhay.
Uh, vehicular accident, magbabayad lang sana ako ng kuryente ng simbahan.
Hmm.
Subalit merong isang binata na minor na ang kwento niya, sabi niya, "Pastor, mabilis ako nagpapatakbo ng sasakyan."
Hmm.
Sabi niya, and hindi ko akalain na magpepreno yung jeep sa harapan ko, kaya in-overtake ko. Sakto namang parating ako, kaya nung naaksidente ako, wala akong uh, matandaan na naaksidente ako, nagising na lang ako sa hospital na.
Ayon kay Pastor, sinabi umano ng minor de edad na naging sanhi ng kanyang aksidente na wala itong maiaambag sa kanyang hospital bills, kaya nagsabi ito na nais niyang tumulong sa simbahan kahit tagalinis lamang. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.